Marami na ang nakakaalam ng paraang ito. Pero marami pa rin ang hindi. So kung hindi ka pa marunong, pwede mo panoorin ito kasaluyot at kung marunong ka na, maging reference mo nila at review. So, ang tawag dito ay marcotting. Maghanap ka ng sanga na pwede mong markutin at sugatan ito paikot na halos isang pulgada o mahigit pa o pwedeng mas maiksi. Tapos linisan at tanggalin ang balat ng, ng bahagi iyon. Kuskusin ito hanggang sa matanggal ang pinakamadulas na parte nito. Pagkatapos nun, ay gumagamit ako ng papel de liha upang linisin ang madulas na parteng iyon kasi ito para sa akin ang pinaka-epektibo. Pero hindi naman kailangan sundin mo ito. Okay lang kuskusin mo lang. Okay, ganyan lang siya kadali kasaluyot. So maghanda ka lang ng mga materyales pagkatapos niya kasaluyot, ay uh, meron ka na lupang nakabalot sa cellophane. Nakabalot sa cellophane sapagkat hindi ka na mahirapang hawakan ba ito at madali mo lang ipapasok kagaya nito. Ilalagay mo sa gitna ng lupa at ilalagay mo rin yung pinag at tanggalin mo ng balat kasi doon siya magsisimulang umugat. Talian mo ito kasaluyot, kailangan mahigpit para hindi siya mag-ikot-ikot at maging stable kapag nag-roots na. Kung uh, medyo naaalog-alog at umiikot pa, talian mo pa uli. Kasi kailangan talaga mahigpit. So mas maganda, gumamit ng mga tela na ginupit-gupit kasi ang tela ay mahigpit at hindi masakit sa kamay tali. So kasunod niya kasaluyot, ay babalutin naman natin ng plastic o cellophane sapagkat bawal mabasa ito. Karamihan pa nabasa, ito ang dahilan ng pagkabulok ng ating marcotting o minamarkot. So, siyempre, pag tag-araw din, kailangan may cellophane para ma-preserve ang moisture at magsilbing dilig na rin itong ating minamarkot. Magandang organiko o compost pit ang gamitin ng lupa, pero pwede rin namang ordinaryong lupa lang. Dahil kung kalamansi ang ating mamarkotin, mabilis din siyang maugat at hindi masyadong maselan. So balutin ang cellophane na katulad dito. Bawal siyang pasukin ng tubig kasaluyot. So tatalian na natin siya sa ibaba at tatalian sa itaas at mas mahigpit ang side as. So halos dalawang buwan o one and a half months pwede mo siyang hintayin. So pwede mo lagyan ng date kung confused ka kung kailan mo siya ginawa. Para pag check up mo, sa, uh, pagkatapos sa isang buwan kalahati o dalawang buwan, ay pwede mo na uh, harvestin. So ganun na siya kasimple kasaluyot. So halos sa isang taon lang ay triple na ang dami ng mga tanim ko dahil sa teknik na ito. Kaya maganda talagang matutunan mo ito kasaluyot kung mahilig kang magtanim. O kahit hindi ka mahilig. So ito pa yung aking mga hindi na harvest. Iniintay ko pa yan halos mga one week pa. So magandang araw.